So, good evening guys. Uh, good day to all uh, subscribers and seven viewers. So, today guys, I will going to my work. So, I, I will use the uh, bus ako kanina. Tapos ngayon, mag-train naman tayo guys.
Next stop, South Campus, Fort Edmonton Park Station.
So, dito guys, uh, ma lamig dito sa amin. So, kung tingnan mo, napaka-taas ng araw sa labas pero malamig dito guys. So, galing doon sa Southgate, bali fifteen minutes yung train papunta doon sa may uh, malapit doon sa pinapasukan kong Ashburn. So, video lang muna tayo ngayon guys. So, kanina, uh, ito yung ticket ko sa bus. So, November eight ngayon. So, sa bus guys, ang bayad lang uh, three hundred, eh, no, no, three dollars and twenty-five cents. Pero dito sa train, uh, libre na siya. So, sa ilalim lang to. Tunnel. So, sa tunnel tayo ngayon. So, hapon dito ngayon guys, sa uh, time check tayo. Tingnan ko muna yung relo ko. two, alas dos diyes ng hapon. So, pag ganitong oras guys, ah, wala masyadong uh, estudyante. Sa umaga lang, pag nagbiyahe yung train talagang puno. Tapos sa hapon din, pag uwian. Pero ngayon, ganitong oras, uh, wala masyadong train. Ah, wala masyadong estudyante. So, dito kasi guys, ang, ang uncut to, ah, hindi ako nag-i-edit dito sa cellphone ko. Baka ano na lang yung nasabi ko, kung ano lang yung mga binibidyo ko, yun na yung tunay. So, hinto pa sa, sa unang station. Sa South, sa South Campus Fort Edmonton.
Next stop, South Campus, Fort Edmonton Park Station.
So, may mga sasakay din dyan guys.
South Campus, Fort Edmonton Park Station.
Yan, may sumasakay doon sa dulo guys. Tapos, uh, next station, hihinto na naman siya. So, yun guys, uh, ang kapal ng <laughs> sweater ko din, malamig na dito. So, tuloy-tuloy lang yung pag-video natin guys.
Next stop, McKernan Belgravia Station.
McKernan. So, sa McKernan, uh, Belgravia, titigil tong train guys. Tapos, sasakay ulit sila. Uh, meron mang pasahero o wala, titigil talaga sila kada station. So, mag-vlog tayo guys hanggang doon sa pagbaba ko. Lakad tayo papunta doon sa trabaho ko.
Next stop, McKernan Belgravia Station.
So, yan, may sasakay guys isa.
McKernan Belgravia Station.
So, doon sa isang station guys, pangatlo doon tayo bababa. Lalakad lang tayo ng mga twenty minutes papunta doon sa trabaho ko. Supposed to be ang pasok ko three o'clock. Pero naghan ko na pag-alis sa bahay guys. Uh, one twenty ng hapon, umalis ako sa bahay. Tapos, uh, darating ako dito ng mga Uh, two thirty ng hapon. So, uh, one hour din mahigit. Kasi maglalakad pa ko eh, pagbaba ko doon sa isang station. So guys, pinahaba ko lang tong video ko para doon sa watch hours ko. Sana ma-monetize din yung channel. So, ayan.
Next stop, Health Sciences Jubilee Station.
So, Health Science and Jubilee. Doon tayo bababa guys. So yun guys, ang ganda ng view dito guys. Shout out ko lahat ng mga kapatid ko dyan sa Davao del Sur, ang lahat ng mga uh, vloggers, YouTubers, silent viewers, shout out, shout out sa inyo dyan. So malapit na tayo bababa guys. So tatayo na ako. So yan, bababa na tayo guys. Ang lamig kaya. So i-open natin to para pag bumukas.
Health Sciences Jubilee Station.
So yan guys, lakad na tayo. So bilisan natin. Yan, makakapaglakad pa tayo guys.
So medyo malayo-layo yung lalakarin natin guys. Ah, wala naghatid sa akin ngayon. Kaya inagahan ko na pag-alis sa bahay. Bus-bus lang muna at train. Pero malamig na dito guys. Uh, minus three. So lakad. Lakad pa tayo guys. Uh, maganda rin to exercise din. Kaya lang pag sobrang lamig, iwasan natin. So yung Alberta Health Services to guys. Hospital to dito guys, baba. Yung malaking building na nakikita niyo. Yan. Taas-taas na naman.
Yeah. But I mean, look at all these.
So dahil maaga pa guys, uh, matambay lang ako sa may Tim Hortons. So nandito na ako sa one hundred twelve Street. Yan. Kailangan sa tamang tawiran tayo para hindi tayo masagasaan. So ito naman guys, uh, mga nagbabas dito nagtatambay sa ano, waiting shed.
That one will be our first playoff.
So mula doon sa pagbaba ko ng train kanina guys, dito muna ako magtambay sa Tim Hortons, maaga pa naman. So yun lang guys, no? Thank you, thank you sa inyo at see you sa ating next video. Thank you.